What's up mga kapising? Magandang araw po sa ating lahat mga kapising. Kung saan ka mang bansa ngayon o lugar, naway mag-ingat po tayo palagi mga kapising. Yan, ngayong araw po mga kapising ay magtataan po kami ng lambat. Kaya samahan niyo naman kami mga kapising sa panibagong pagtataan natin. Yun, maraming maraming salamat nga po pala dun sa mga sumuporta po sa akin at sa mga nag-follow. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mo naman kalimutang i-follow ang aking Facebook page at subscribe po ang aking YouTube channel mga kapising. Maraming maraming salamat po. Yon, shoutout po kay Dorox TV from Talahib, Payapa, Batangas City. Shoutout sa iyo. Lakad muna tayo mga kapising sa aming pagtataan ay para may pang-ulam kami mga kapising, at kung suswertehin may pang ano rin, pambenta. Ganun lang ang buhay dito sa probinsya. Sinusulit ang kalmada ng dagat. Yan po, at malapit na tayo sa dagat mga kapising. Medyo kalma naman ngayon. Yan po, at nandito na tayo sa dagat mga kapising. Yan o. Yan tap. Payapa yung dagat. Yan po, at nakatapos na tayo sa ating pagkakamada ng lambat mga kapising. Yan po, nandito na tayo sa ating paglaladada ng lambat mga kapising. Yan lang, panabihan lang. Tapos na po tayo nagladlad ng lambat mga kapising. Ano yung buya. Hanggang dun sa dalawang ano lang, bandol. Yan po, at pauwi muna tayo mga kapising. Babalik tayo mamaya. Yan po, at papunta na tayo sa dagat mga kapising. Mag-ano tayo, maghahaas o magpapandaw na. Malapit na mag alas 6. Yan po mga kapising. Nag-ano na tayo ng lambat. Hihila na. Ayan o. Butas-butas na rin ang ating lambat oh. Palitan na.
Yan po at mayroong huli. Yun o. Matulugin. Yan po at pauwi na po tayo mga kapising. Pauwi na po tayo. May nahuli rin tayong mga isda. Yan po mga kapising yung ating nahuli sa ating pagtataan. Yan o mga matulugin. Tsaka ito. First class pa oh. May ano, kudog. Matulugin oh. Yan o, bangayaw. Malaki. Malaki na. Good size. Tsaka may mga ano, oros. Yan o, kilangit. Yan lang po ang ating nakuha mga ka-fishing. Maraming salamat sa iyong panonood. At itong pusa namin ay gutom na.